Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Bagong lahat, kung di pa po ay nakasubscribe, sa ipakasubscribe po ng aking channel. At pakipindot na rin po ang icon bell para updated po kayo sa aking mga video. This time, papunta po tayo sa ating kusina at tayo po magluluto ng ating sariling bersyon na fried chicken legs. Yeah. At dito po tayo sa ating pinaglulutuan. Sa aming pinaglulutuan po pala, hindi po pala ng aking kasi para po sa lahat itong lutuan. Ayan po muna at papakita ko sa inyo ang ating lulutuin. Ayan na mga kabanonong, ang ating chicken legs na gagawin nating fry. Kasi matagal na rin po tayo, hindi nakapagluto ng sarili po nating chicken para makakain po sa sariling luto natin na prito. Ayan. Siyempre, wala na po ibang ingredients na kundi asin. Ayan, dahil sa wala po tayong ano, yung ano ba tawag ito? Seasonings, eh, ano na lang po ilagay natin, vetsin. At siyempre, paminta, wala po tayong buo, kaya powder na po ilagay. Siyempre, hindi po malulu, ano yan, pag walang mantika at ng harina. Ayan, konti lang po ilalagay natin. Siyempre, andun nga po pala yung itlog. Wait lang po at nakalimutan ko pong kunin. Ayan mga kabanolo, atin na pong titimplahan ang gagawin po natin fried chicken. Ayan. Timplan po natin ng konting paminta. Konti lang po. Ayan. Ating vetsin. Ayan, konti. At yung asin. Ayan. At syempre, andito yung ating flour o harina. Ayan. Atin po siyang haluin. Nagugas na po ako. Baka sabihin nyo hindi po tayo nagugas. Nagugas na po tayo. Ayan. Ayan na. Ayan. Makita nyo ang ating halo natin. Yan. Yan po yung nagpapasarap dyan, yung paghalo ng ano, kamay. <laughs> Ayan. Ayan po. Siyempre, ano na rin po natin isang piraso itlog. Okay na po yung isang piraso. Pang ano lang po yan. Ayaw pa pong pabasa. Yun, no, ha? Ayan, haluin na po ulit natin sa pamamagitan ng ating kamay.
Ayan na po siya. At ready na po ang ating gagawing fried chicken. Mga kabanonong, sobrang init na po ng ating mantika. Ayan. Huwag niyo na po masyadong pansinin na medyo maingay dahil marami po nagluluto dito. At atin na po isasalang ang ating fried chicken. Ayan.
বুঝলাম।
May pulit natin. Ayan. Ayan, ayan.
9টা, সকাল 9টা, 9টা বা 9:30।
Isa.
না।
Dalawa. Ayan. Kita nyo naman. May pisik-pisik. Ayan. Tatlo. Ayan. Ginawa na po natin apat. Ayan. Para dalawang salang. Kasi 7 piraso lang po yan. Kabanonong, ating po munang ililigpit ang ating mga ano rito. Total hindi naman po na to kailangan pa. At mag-aantay na lang po tayo maluto ang ating fried chicken. Ayan mga kabanonong, medyo ano na po yung kabila at atin na po siyang babalik rin mga kabanonong. Malakas po. Malakas. Ayan po natin apoy. Mga kabanonong, sinara na po natin yung pangalawang luto. Ayan, nakita niyo naman po, wala na pong laman ang ating kaserola na isa. Ayan. Antayin na lang po natin maluto ang ating fried chicken, mga kabanonong. Ayan, mga kabanonong, luto na po yung ating recipe na fried chicken. Kala mo, napakaano lang niluto natin. Ano? <laughs> Pero, Pasensya na kayo at talagang sa aming pinaglulutuan ay mainit po. Kaya kita nyo po, <laughs> nagaktak po ang ating pawis. At ito'y paikot na. Ayan. Sa ngayon po ay hindi pa po ganong maraming nagluluto dahil oras na po kasi alas 11 na po rito dahil ang karamihan po ng iba nagluluto ay sa umaga. Kaya kita nyo, ilan-ilan lang yung nakasalang. Pero pag nagsabay-sabay yan, halos ano, sobra init. Para ka na rin nasa sa trabaho sa ano, sa initan. Eh, isa ngayon pangalan po, tignan nyo naman na halos tumutulo na yung pawis natin. Ayan. Dito na lang po at ako po ay muli po nagpapasalamat sa lahat po ng inyong mga sumusuporta. Sana po huwag po ay magsawang tangkilikin ang aking mga ina-upload na video. Ayan. Ito at munti ko na po ipakita ang ating recipe na masarap. <laughs> Ayan. Charan! Ayan mga idol, hanggang dito na lang po at muli tayo magpapasalamat sa inyong lahat. Ingat at God bless po sa inyong lahat.